Patugtog pala.
Okay na po yung lahat ate.
Panji. Talo. Oo.
You can charge.
Ay, ito sa down.
I need charge na. How to make that?
Hmm. Talo. Ayan guys, bali tutong yung kanin, masarap. Ang ating isaw na may gulay. Ay. Hmm.
Mm. Tawag dito, war-war.
Hmm. Solid. Kahit nga pulutan, kahit nga pulutan to eh, naging ulam. <laughs> Guys, nagustuhan ng mga foreigner po yung ano, <laughs> pagkain.
Pwede kayong Boracay.
<laughs> May foreigner po. Isa to, isa po member ng ano, ng Bini.
Daddy.
Mahiwagang salamin.
Ito. Sabi ko na nga po, mapapaganahan pa yung buhok ko eh.
Ah, ah, ito, galing ano, U K.
Si Jungkook. Then, member ng ano naman yan, ng B T S.
Hmm.
B T S si Jungkook.
Ah, member ng B T S po, saka member po ng Bini.
Magkasama po sila.
Ayan po. <laughs>
Ngayon ko lang napansin yung buhok.
Dahil may concert sila ngayon eh. Kaya magkasama sila, collab, B T S, saka ano, saka Bini.
Oh,
<laughs> Sir, ma'am, okay po ba?
dito, dito na po kayo.
Kung mapapaganda performance niyo mamaya ah. Quality, no? Ayos, ayos. Ah, mama, nagustuhan mo ba?
Dito dito, matigas mo.
Shock ba sa pustiso? Eh, sa ano? <laughs> Shock ba sa lasa mo? <laughs>
Dapat kinat mo na pala yung cabbage.
Alright.
Anghang ka ba?
Alright.
Ah, mama, ayos ba?
Ayos, masarap.
Uh, sir, ayos ba?
Winner.